So ayan mga karakmek, at binalikan na natin yung ating chinek nung nakaraan. Nung naglinis tayo lahat nitong A C na to. Ayan. So ngayon ay meron tayong isang unit na hindi gumana, hindi lumamig. At ito yung naging problema, itong kanyang capacitor. So hiniram natin yung capacitor ng isa doon. Tinesting natin natin gumana yung kanyang compressor. So bumili na tayo ngayon ng kapalit. Ito, forty over five. Ayan. forty sa compressor, five doon sa fan motor. So papalitan na natin ngayon mga karakmek. Set lang natin yung ating camera para makita natin yung kung paano natin iwa-wire yung kanyang capacitor. So unang-una mga karakmek, ito natin ito. Ayan. So make sure mga karakmek ay pag nagpapalit tayo ng capacitor, ayan, maigi na naka-isolate siya. So papakita ko guys, ito naka-off na yung kanyang isolation. Ayan. Uh, wala nang power yan. So let's go, palitan na natin. So ayun, natanggal na natin dun sa kanyang, ayan. So kulay-kulay naman ito guys. Itong kulay brown ay sa fan. Ayan, unahin natin ito. Sa fan ito, fan. Ayun. Lagay natin sa fan yan, sa fan. Ayan. At ang pangalawa, yung kulay blue ay herm. So itong kulay blue, ito yung, yung sa starting ng compressor. Ito nakalagay sa herm. Ayan. At itong kulay dilaw naman ay sa supply. Yan, din dito. Ito sa common. At yung mga ibang wire naman ay ayan, sa common ng fan motor. Ayan. At ito naman kulay dilaw din. Ito yung sa fan din to, sa fan. Sa cooling fan. Ayan, dito nakalagay sa common. At ito naman kulay pula, ito yung running. Running doon sa compressor.
Dito yan sa common nakalagay. So medyo hapitan natin konti guys dahil medyo maluwag tong ating uh, terminal clips. Ayan. Para hindi mag-lose yung connection at hindi magkaroon ng spark. So okay na siya. Ayan. So ilagay na natin yung kanyang clips at natapos na guys ang pagkakabit ng uh, fan cap, uh, running capacitor. Ayan, para mapagana natin. So balik na natin yung tornilyo ng ayan. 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 So ayun na mga karakmek, natapos na natin na i-connection yung dun sa kanyang capacitor. Ayan, ito yung luma. Ayan, forty plus five U F. So lagay na lang natin dito para makita ng ating kliyente na pinalitan. Ayan nga guys, oh. So para malaman ninyo guys na sira na ito. Ayan, hindi na pantay. Ayan. Dapat lapat yan dyan eh. Eh ngayon ay hindi. Ayan oh. Sayaw siya, ayaw siya oh. Parang TikTok. Ayan. So ilagay na natin yung kanyang holding coil dito para i-test natin kung gagana siya. Okay. On na natin guys. Ayan. I-on natin doon sa baba ngayon. So ayan guys, ito yung unit. So i-on na natin ngayon. Ayan, oh, gumana na agad ah. Gumana na agad ang compressor. So ayan na siya mga karakmek. Ayan. Ganda ng ilaw oh. Hmm.
Ayan, gumana na siya, oh. Lamig na. Ayan. Ayun mga karakmek, gumagana na siya, oh. Ayan. So, kapain na lang natin yung tubo, oh. Ayan, malamig naman siya, oh. Pawis-pawis siya. Sarado na natin ito. So, hanggang dito na lang mga karakmek yung ating maikling video sa pagpapalit ng capacitor. Thank you so much for watching.